Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay pakisuportahan natin Alminda Cariaga Mix Vlog.
Alminda Cariaga Mix Vlog.
Right?
Alright!
Bira!
Bira!
Hi everyone! Welcome back po sa ating YouTube channel again. Ito po ang inyong lingkod, Alminda Mix Vlog, bumabati ng magandang magandang gabi dito sa atin sa Middle East. Magandang umaga po dyan sa atin sa Pilipinas. So, ang mga kabisnes, mga kapapi, gagawa tayo ng ating panibagong reaction video dito po sa upload ni Kabisnes na ang pagbisita niya kay Nanay Marita at kay Jonathan. Kumbaga, yun din naman talaga yung sinasabi ni Kabisnes na talagang yung pagtulong niya dito sa mag-inang ito ay hindi naman talaga pa napuputol hanggang ngayon. So, itong kanilang pagpunta dito, yun nga yung paghatid ni Kabisnes ng kanilang ayuda, yung 25 sakong biga at 25 <laughs> kilos rice, sorry po, at yung mga groceries na para kay Jonathan na para hindi na naman itong magreklamo. Pero mayroon pa rin itong nireklamo dito at mayroon pa rin siyang minaliit dito sa bigay ni Kabisnes. So, well, bago natin umpisahan yan mga kabisnes, mga kapapi, ako'y nagbabaka sakali, baka hindi pa kayo nakasubscribe sa aking munting bahay, baka pwede pong pindutin na natin ng subscribe button dyan at ng notification bell para updated tayo sa lahat ng aking nire-reaction ng video dito sa Kabusiness Official, Papa Dins TV at ang pangalawa nilang channel ng Kabusiness Family. So mag-proceed na tayo mga kabisnes, mga kapapi, ano. Yun na nga at napunta, binisita ni Mr. Kabisnes at ng mga kagwang itong si Jonathan at si Nanay Marita, di ba? So, dinalhan ng ayuda, di ba? Alam naman po natin itong si Nanay Marita, pag makita niya itong si Kabisnes, ay talagang umiiyak ito na parang bata. Ganun naman talaga ito siya eh, noon-noon pa man, di ba? Hindi niya talaga maiiwasan, hindi siya iiyak pag makita niya si Kabisnes, di ba? So ayun, at pinaliwanag ni Kabisnes, kaya kami nandito, Jonathan, maghahatid kami ng ayuda sa inyo na alam yung lagi naming ipinapangako sa inyong ng nanay mo at ni Nanay Marita ay magbibigay kami. So yun, nag-produce nga si Kabisnes at nagbigay ng isang sakong bigas, worth of 25 kilos. Galing daw ito kay Madam Inday Okray TV. So, Yun, at yung grocery na galing kay Kabisnes. So yun na nga, kinompleto ni Kabisnes na parang hindi na magreklamo itong si Jonathan. May Argentina, may luncheon meat doon, yun ang sinasabi niya. At may mga delata doon at may kape at asukal na rin. Kinompleto na ito para hindi na rin talaga itong magreklamo si Jonathan, hindi ba? Alam naman po natin itong si Jonathan, kahit paano yung pagtulong mo sa kanya, maliit man o malaki, minamaliit pa rin niya ito. Kumbaga, hindi pa rin niya ito na-appreciate kahit gaano yung tulong mo sa kanya. Malaki man, magrereklamo, lalo na pag maliit ang ibibigay mo, isisiwalat niya sa buong mundo kung ano ang ibinigay mo. Ito yung pangungugali ni Jonathan na hinding-hindi na natin ito mabago kahit sino pa man, di ba? Alam naman po natin yan. Paulit-ulit si Kabisnes sa kanya nagsasabi, dapat magpasalamat ka, hindi ka dapat magreklamo sa biyayang ibinibigay sa'yo ng tao. Pero andon pa rin siya, hindi ba? Kaya hindi na rin nakatiis itong si Kuya Bong. Ay nakapagsalita na rin itong si Kuya Bong na huwag kang maarte <laughs> kung bibigyan ka kasi galing sa Diyos yan. Kumbaga, hindi man alam ni Kuya Bong ang isisiwalat niya o masasabi niya dito kay Jonathan. At least nasabi, mayroon siyang concern doon at na ma-share niya kung ano yung concern niya about paano ka magbigay na dapat ipahalagahan mo yun, bigyan mo yun ng halaga, maliit man o malaki, kasi nga totoo nga naman yun, biyaya ang galing sa Diyos yun, di ba? Kumbaga, etong si Laka Business ay ginawa lang instrumento nitong ng ating Panginoon para makatulong sa ating mga kababayan na higit nangangailangan tulad nitong sila Jonathan, di ba? Kahit naman sino, kahit naman kaming mga reactor, lagi kaming tinutulungan ni Kabisnes, hindi ba? So, yun. Ang pagkasabi ni Kuya Bong yun doon, para bang may diin at may laman na at sana maintindihan ni Jonathan at sana ma-appreciate ni Jonathan na ang grasya na ibinibigay sa'yo dapat ipagpasalamat mo. Huwag mo yang wag mong sabihin na yung bang parang nag-iinarte ka o parang nagrereklamo ka dahil nga yun lang ang ibinigay sa'yo.
Maliit man, isang butil man o na bigas o isang lata man na sardinas, tamang sardinas ang maibigay sa'yo, ipagpasalamat mo yon, di ba? Kasi at least may nagmamalasakit sa'yo, may nakakaintindi o may nakakaunawa sa'yo, na kailangan mo yun, di ba? Ito kasi sa pangungali ni Jonathan, kumbaga kahit paano yung pag-a-advise, paano yung ipaintindi sa kanya, hindi kasi siya marunong mag-accept noon. Kumbaga, as I said noon sa una kong reaction dito kay Jonathan, wala siyang acceptance sa sarili niya. Kumbaga, kung ano yung napapasok sa ulo niya na pinagpapaniwala niya dito sa isipan niya, yun na yun yung kanya. Kumbaga, hindi niya ina-accept yung ibang nagbibigay ng opinion o nagbibigay ng advice sa kanya kasi ang nasa isip niya tama kasi siya, di ba? Hindi tulad ni Kuya Bong. Si Kuya Bong, pag pagsabihan siya ni Ka-Business, nakikinig siya. Although hindi man siya sumasagot, pero kinukuha niya, nilalagay niya yun sa isip niya na yung ginawa niya ay hindi tama, yung ginawa niya dapat baguhin niya, di ba? Although alam naman po natin, maraming nagsasabi, paulit-ulit din yan, paulit-ulit na ginagawa ni Kuya Bong, nandyan na naman yan, mga ilang buwan na naman yan, babalik na naman siya sa dati, di ba? Alam naman po natin na marami pa rin mga ngaunti-ngaunti, kahit mga ngaunti-ngaunti na lang, mayroon pa rin against dito kay Kuya Bong. Mayroon pa rin nang babash kay Kuya Bong na sinasabing babalik din yan sa dati kasi ugali na niya yan, di ba? Alam natin yon, hindi natin yun na mapiplease o hindi natin yun kayang kontrolin yung tao magsalita ng ganon, di ba? Kasi lagi naman daw ginagawa ni Bong. Pagkatapos yan nandun kala ka-business, maya-maya, pag makaisip na naman siyang aalis, aalis na naman siya at babalik siya doon sa dati niyang gawi. No? Marami pa rin, mayroon pa rin mangilan-ngilan naggaganyan dito sa vlog ni Ka-Business kung tungkol kay Bong, di ba? Sana naman ay walain na natin yun, ano? At kung dito naman sa kay Jonathan at kay Kuya Bong, mas naanuhan ko pa naman si Kuya Bong. At least si Kuya Bong marunong umintindi. Marunong, mayroon siyang acceptance sa sarili niya. Kaysa naman dito kay Jonathan, hindi siya marunong mag-accept. Kumbaga, wala siyang acceptance sa sarili niya, 'di ba? Hindi niya ina-accept kasi kung ano yung mga tinuturo sa kanya, ano yung payo sa kanya. Hindi tulad ni Kuya Bong. Kaya din siguro nagtry si Kuya Bong na baka sakali kung magbibigay siya ng opinion o mag-a-advise siya rito kay Jonathan ay matuto. 'Di ba? Para bang Siguro ang nasa kay Kuya Bong, bakit ako nakapanabago ko yung sarili ko, what more ikaw? Kumbaga, gusto man sabihin ni Kuya Bong, i-express niya kung ganun, pero syempre si Bong ay alam naman natin na ang kakayanan ni Kuya Bong magsalita ay hanggang doon lang. So dito kay Jonathan na ano, na dito no, dito kay Jonathan, alam naman po natin itong kanyang pangungugali. So yun na nga, binigyan talaga din naman siya ng ayuda na tinutupad din naman talaga ni Ka-Business every month ang sinasabi niya. So dito, mayroon pa tayong naanuhan dito na alam din naman natin na si Ka-Business ay matagal na rin nagtatanong kay Jonathan na bibigyan ito ng lupa diyon sa North Sagaray ano. So ang nasa isip siguro ni Jonathan ano, natatawa na lang talaga ako kay Jonathan. Hindi niya, kumbaga nagdadalawang isip siya doon sa alok ni Ka-Business sa kanya, nabibigyan siya ng lupa. Ang akala niya siguro nagbibiro si Ka-Business doon, di ba? So dito ay kagustuhan ni ano ni Jonathan yan ano. At nabanggit din ni Ka-Business dito na noon-noon pa naman, kumbaga 10 times na yan na siyang inalok ni Ka-Business, nabibigyan siya ng lupa doon sa North Sagaray at pagagawan na nga sila ng kubo ni Nanay Marita. Yon kung tinanggap na niya na yon sana noon, eh nandun na sana sila ni Nanay Marita doon kay malapit kay Kagwang Wakiwak, at least wala na silang problema, hindi ba? So dito, at ayan, binigyan naman siya ng pagkakataon ni Ka-Business doon sa ano yung masasabi niya or ano yung opinion niya doon na ibibigyan siya ng lupa ni Ka-Business doon sa lupa ni Ka-Business. So, ayun na nga, nagpag-isipan pa daw niya ang mabuti. Nako Jonathan, kung ma-develop yan, di ba? Mas maganda yan, di ba? Sabi ni Jonathan, pag-iisipan pa daw niya kung tatanggapin ba niya yung alok ni Ka-Business na bibigyan siya ng lupa. Pabahayan na rin, di ba? Nakakatawa lang talaga tong ano si Jonathan. Kumbaga, pag mag-offer ka, pag may ibibigay ka, para bang ang nasa isip ni Jonathan ay nagbibiro ka lang. Ang nasa isip kasi ni Jonathan ay nanloloko ka lang. Kaya medyo kinwestiyon niya rito si Ka-Business kung totoo ba talagang may lupa, kung totoo ba talagang magbibigay si Ka-Business ng lupa. 'Diba? Ganun naman talaga yung pangingisip ni Jonathan eh. Kumbaga, laging negative ang laman ng pangingisip niya, 'di ba? At ito pa, no, mga ka-business, mga kapapi. At ay, yung konting halaga na inabot ni Ka-Business sa kanya na sabay nag-abot din si Kuya Bong.
Minaliit na naman niya yon. Sinabi na naman niya, maliit lang naman na halaga ang binigay sa akin ni Kuya Kabisnes. Kita mo naman talaga itong si Jonathan. Hindi, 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 hindi talaga magbabago. Diba? Minaliit na naman niya yung pera na bigay ni Kabisnes na allowance niya na supposedly kahit hindi na siya bigyan ng allowance, kompleto naman yung grocery at bigas ang binigay ni Kabisnes. At kompleto na yun, lulutuin na lang niya na kasi may ulam na siya, di ba? Pero, ayun, <laughs> tumira na naman itong si Jonathan na nagrereklamo na naman sa maliit na halaga binigay ni Kabisnes. Maliit lang naman at nag-abot ng pera pero maliit lang naman na halaga. Tingnan mo naman talaga yung sinasabi ni Jonathan, ano. Walang appreciation ang maririnig mo sa kanya kundi puro reklamo, puro paninira at ewan ko anong nasa isip nitong si Jonathan, hindi ba? Hanggang saan ba talaga, no? At alam naman natin itong si Kabisnes ay hanggang naman talaga saan na kaya niyang tulungan, tutulungan niya itong mag-ina, hindi ba? Sana nga naman at ay sa susunod, no, 'di ba? Kung sakasakaling magkaroon na ng isip itong si Jonathan at nare-realize niya na kung ano yung pinagsasabi niya, sana magbago na rin siya, 'di ba? At yun naman talaga ang hinaantay ng mga tao, itong pagbabago ni Jonathan. Pero ang tanong natin doon, mabago pa ba ni Kabisnes o mabago pa ba ni Jonathan ang mismong sarili niya? Dahil paulit-ulit na lang niya yung ginagawa. Yung <clears throat> pagkapilosopo niya pag siya'y kinakausap na hindi nagpapatalo sa kanyang baluktot na katwiran na ang akala niya lagi siyang tama. Lalo't lalo na dito sa pagpapaligo sa nanay niya at mismo sa sarili niya. Mga tuwiran pa siya ng kanyang baluktot na katwiran kung tungkol sa pagliligo ang pag-uusapan. Diba? So well, mga kabisnes, mga kapapi, hanggang dito na lang po. Kung nagustuhan ninyo ang aking reaction video, please do subscribe, likes, and share at comments ng aking mga video. And please don't forget to subscribe Kabusiness Official, Papa Dins TV at Kabusiness Family. At ang 11 pala, <laughs> sorry, 11 na kagwangs na dapat natin suportahan. At wag na rin kalimutan i-subscribe at ang nag-iisang best friend ni Papa Dins TV na si Papa Sundot TV. At ang aking kasamahan na magigiting na reactors ng Kabusiness Official at Papa Dins TV at Kabusiness Family, sina Taong Gala Vlog, Anime Reactors TV, Mamplesh Channel, Kalingap Turak, PLC Katangay, Analisa Reality Vlog at MK Inday Okray TV po. At ang inyong lingkod, Alminda Mix Vlog, nagsasabi, may Allah bless us all. Bira banat mga kabisnes, kita-kita po tayo sa uli. Bye-bye!